Hi guys. Off ko ngayon, tapos ano, off ko ngayon, ipadala ko yung mga padala. Padala nila sa akin. Bigay ko sa mga pinsan ko. Di ko na nakuhanan yung isa kasi parang ano kung mag-vlog today. Pero sige na nga para mai-upload. Yung mga padala, idalhin ko sa kanila. Andito ako ngayon sa Novena Square. So, ayan guys, samahan niyo ako. Let's go. Yung pinsan ko kanina na isa, ano ko na, naibigay ko na yung sa kanya. Tapos, ito naman yung isa. Isa. Uy. Siya, nagbabayad. Wen, wen, sige lang isa. Sabi ko tin eh. Namimili sila ng 1 week na foods nila. Tatlo sila sa isang bahay. Hindi ko na nakuhanan yung pinsan ko kanina kasi wala sa isip ko eh. Lutang pa rin. Hi guys, dito pala ako ngayon sa Japan's Home. Ayan. Sorry. Ang dami nilang cute na electric fan oh. Doon sa Pilipinas, grabe ang init. Kaya, oh, bagay ang mga to oh. May 15. <coughs> Pag-istiman pa oh. Ay, 50% off pala. 34. Oh, ito ang cute niya oh. Tapos organizing things. Yan, ang cute niya na. <clears throat> May luggage pa pala dito. Mga tumbler. Pasensya na guys, hindi ko na nakuhanan yung pag-abot ng padala sa pinsan ko. Hindi ko pala na-videoan. So, ayan, after na nag-meet kami, kwento ng saglit, and then, ayan, nagtingin-tingin sa mga organizer. Samahan niyo ako guys. Let's go. Alam niyo ba guys, hindi naman pala lahat ng umuuwi kailangan na maggasto ng malaki. Nakadepende pa rin sa atin. Kagaya ng umuwi ako, hindi naman kalakihan yung pera ko, pero hindi naman nakagasto ng ano, malaki. Kasi yung kasi nakagasto ng mga malaki, ang alam ko niyan, yung mga nagre-resort, mga ganun, mga party-party dyan. So, Kung kinakailangan magbakasyon, magbakasyon lang. Nasa sa inyo na magtipid. So, yan guys, sa mga nagsasabi na magasto daw ang pag-uwi, ang masasabi ko lang, hindi naman siguro lahat na maganda guys kapag uuwi kayo para makita nyo yung sitwasyon ng sa inyo, makita nyo kung ano yung pwedeng project. Para sa akin lang, kasi nung umuwi nga ako, nakita ko ang daming project. Diyos ko, kailangan nang magtipid, Lia. Tipid-tipid ka naman. Kaya, another project na naman. Kailangan magtipid. So, at least happy ako nakita ko si mother at mga kapatid ko. Pamangkin, buong family, yung anak ko, o, diba? Nakasama ko sila ng saglit, kahit 2 weeks lang. Kulang nga yung 2 weeks eh. Kaso no choice.
All in one place. Save more. Shop smart. Shop at Japan Home. For more details on this promotion, please refer to the Insta poster or ask our friendly sales.
Yun ang basurahan. Gusto ko yun. Gusto ko yung matangkad para sa kusina.
享有15%优惠，那品味选购享有超值优惠，赶紧购物，优惠不等人。亲爱的客户日本，get 15% off, buy three,
Gaya nito, paglagyan ng <clears throat> mga sauce. Di ba?
Enjoy great savings on energy and products.
Payong dito sa Singapore maulan, sana dalhin naman sa Pilipinas para <clears throat> hindi masyadong mainit. Tumbler. Ay, may deal sila dito. $5 eh. Maganda yung pump. Parang hindi na maganda yung pump. Tapos may sushi.
Ito, pag maghugas ka ng vegetable, may ano siya, salaan ng tubig. Ito lang ang bibilhin ko para sa mga damit ko. Ano to? Tapos ito, paglagyan ng mga ano sa ref. Mga chocolate or mga small items. Tapos itong mga box naman, pag may natirang pagkain. So, hanggang dito na lang guys. Window shopping lang. <clears throat> Tapos ito lang yung bibilhin ko kasi kailangan ko to sa paghangiran ng mga damit ko. So, yan guys. Thank you for watching. See you on my next one. Shout out to all. How much do you want? $4.
$4.
Yeah.
So smart.
<laughs>